Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Pinamamadali ni Vice President at Department of Education o DepEd Secretary Sara Duterte ang investigasyon sa labing apat na taong estudyante mula sa Antipolo City na namatay dahil sa umano'y pagsampal ng kanyang guro. Ito ay matapos ang pagdalaw ni Duterte sa burol ni Francis J. Gumikib, grade five student sa Peñafrancia Elementary School. Binigyan ng DepEd Calabarzon Regional Office ng hanggang ngayong araw, October nine, para tapusin ang fact-finding investigation sa kaso ni Gumikib na nagsimula noong October three, isang araw matapos mamatay sa ospital ang bata. Matatanda ang September twenty-one nang magsumbong si Gumikib sa kanyang guro dahil sa maiingay na mga kamag-aral, pero hinatak ang kanyang kwelyo at buhok at sinampal pa siya di umano ng nasabing guro. Itinakbo ng kanyang ina si Gumikib sa ospital noong September twenty-six dahil sa matinding hilo, intolerable pain sa ulo, panlalabo ng paningin at pagsusuka. Habang nasa ospital, nakoma si Gumikib at tuluyan ng binawian ng buhay noong October two. Sa death certificate mula sa ospital, immediate cause of death ay global brain edema o pamamaga ng utak, samantalang ang antecedent cause ay pagdurugo sa utak. Sinabi pa ng ospital ang ibang mga kondisyon na nakadagdag sa pagkamatay ng bata, ang presumptive pulmonary tuberculosis at child physical abuse. Ano man ang maging resulta ng investigasyon, determinado ang pamilya na magsampa ng kaso laban sa guro. Inaprobahan ng Department of Budget and Management o D B M ang paglalabas ng one billion pesos para sa kompensasyon ng hindi bababa sa tatlong daang biktima ng giyera sa Marawi noong twenty seventeen. Sa isang statement, sinabi ng kagawaran na inaprobahan ni Budget Secretary Amenah Pangandaman ang issuance ng Special Allotment Release Order o S A R A para i-cover ang compensation na kabilang sa Fiscal Year twenty twenty-four General Appropriations Act. Bagamat marami pa ang kailangang gawin, ayon sa kalihim, naway magsilbing paalala ang hakbang na ito sa nagkakaisang adhikain na makamit ang pangmatagalang kapayapaan. Ayon sa Marawi Compensation Board, three hundred sixty-two victims ang nakatakdang tumanggap ng monetary compensation sa ilalim ng National Disaster Risk Reduction and Management Fund o N D R R M F. Arestado ng mga operatiba ng Quezon City Police District o Q C P D ang aktor na si Ricardo Cepeda dahil sa kasong syndicated estafa. Sa arrest warrant na inisyu ni Sanchez Mira, Cagayan Regional Trial Court Executive Judge Gemma Bucayo Madrid, dinakip ng pulisya si Cepeda sa isang resto bar sa Maypajo, Caloocan City at dinala sa Camp Karingal.
Wala pang ibang detalye na inilalabas kaugnay ng kasong isinampa kay Cepeda, ngunit depensa ng anak ng aktor na si Joshua De Sequera, wrongfully accused ang kanyang ama dahil brand ambassador lamang ito ng isang sales company. Kung mapatutunayang may sala, maaring makulong ng panghabang buhay ang aktor alinsunod sa Article three one four ng Revised Penal Code na may kaugnayan sa Presidential Decree one six eight nine. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatili nakatutok para sa susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.